Hi! Nangaligo mig dagat. Ara oh, nagbanding na pud ang mag-ama, guys, kay holiday man. Oh, perti lingawa sa mong gawing bata oy. Muna iyang ganahan basta na iyang papa. Kay bisan pag mag-CR na iyang papa, iya ginabantayan kung asa padulong. Mao na siya ron. Hi!
Lingaw kay sila ani, guys. Yung tungura lingaw kay among batang gamay. So mao ra to, guys. Thank you for watching.